Ayan, magluluto tayo ng star margarine sa alimasag. Ito na nga, sinalang ko na yung star margarine, mga idol. Ito, lalagay ko na yung bawang, mga idol. Ayan. At syempre, mga idol, yung ating alimasag. Ayan. Lalagay na. Kailangan natin haluin, mga idol. Ayan. Lalagay na natin yung Sprite, mga Lodi Cakes. Ayan. Siyempre, tomato sauce. Konti lang, mga idol. Ayan. Para maglasa. Ayan. Konting halo, mga idol. Lalagyan din natin ng sweet chili sauce, UFC. Ayan, mga idol. Yum yum naman to mamaya, mga idol. Ajinomoto. Ayan. Ayan. Tapos, asin. Ayun. Haluin natin, mga idol. Para sigurado. Ayan. Paminta, mga idol, dagdag lasa. Ayan, kumukulo na, mga idol. Halo. Ayan guys, kumukulo na. Papalapot-laputin na lang natin, mga idol. At ready to eat na to for dinner. Ayan, shoutout pala sa aking mga subscribers and followers sa aking FB page, mga idol. Thank you so much, everyone, for supporting my YouTube channel, Kuya RayRay TV. And of course, my FB page, Kuya Ray TV. And TikTok, Kuya RayRay, Ryan Romero 44. Ayan. Okay na to, mga idol. Oh, medyo malapot-lapot na yung kanyang sauce, mga idol. Yuy. Lami. Yuy. Lami kaayo, mga idol. Ayan. Ready na to, mga idol. Luto na. Ayan, mga idol. Finished product na yung ating alimasag. Ayan. Luto na. Tikiman na to.